Dami daw mga Muslim nagKristyano. Nasaan sila? Harap nyo sa amin. Ha? Nagtatago. Ang totoo lang, kung mayroon mang mga Muslim nagKristyano, sila ay mga basura. Hindi nga iyan nagdarasal eh. Mga peke nga pagka-Muslim at mga basura, hindi marunong nga magbasa ng Quran yan eh. <laughs> Ha? Kami nga mga dating Kristiyano nga nagmuslim, sige, harap kayo sa amin. Nakapagdebate kami, nalantaran kaming nagpakita sa inyo. Ha? Ang dami, halos lahat ng nakipagdebate sa inyo ay mga dating mga Kristiyano, ngayon ay Muslim na. Sa inyo, saan yung pinagyayabang ninyo nga mga Muslim nga nagkristyano? Nagtatago, mga puti ang bayag. <laughs> Wala. Dahil takot, dahil wala silang isasagot, dahil walang alam sa Islam yon. Kami, harapin ninyo. Ha? Palabas naman ng baho sa Biblia ninyo.